Tiyak na matutuwa ang kids at kids at heart. Eto nga't nauna nang inikot ni Valerie Tan yung mga patok na pasyalan ngayong Christmas break.
The country with the longest Christmas season. Isa yang tatak Pinoy. Pero sa haba ng ating countdown to Christmas, I'm sure marami sa inyo mga kakape ang nagplano kung paano at saan ito idadaos. Isama na sa itinerary ninyo ang parks at shopping malls na inilawan at talaga namang ginawang extra special for Christmas. May kaunting gastos man para sa entrance at parking, sigurado ka namang abot kaya na, enjoy pa! Siyempre, hindi rin patatalo sa gimmick ang mga sikat at patok na pasyalan year-long. Nang magpunta ako sa isang amusement park this week, nakilala ko ang isang balikbayang namamasyal kasama ang kanyang pamilya. Nakilala ko dito sa isang pasyalan si Tatay Romel at ang kanyang pamilya. Si Tatay Romel, kakauwi pa lamang niya dito sa Pilipinas galing U A E kung saan siya nakadestino. So Tay, bakit po gusto niyo dito sa Pilipinas mag-celebrate ng Pasko?
Masarap kasi dito sa Pilipinas kasi kumpleto ang pamilya mo na magse-celebrate ng Pasko. Ah, hindi gaya sa ibang bansa.
Pagpasok pa lamang, may souvenir na sila Mang Romel. Picture muna bago libutin ang lugar. Talaga naman kasing overwhelming ang dami ng rides dito. Para maging mas memorable ang pamamasyal, nag-ikot din si Mang Romel para maghanap ng souvenir. Tsaka syempre susulitin niyo yung bakasyon ninyo.
Oo naman, oo.
Inumpisan niyo na nga dito sa pasyalan na ito eh.
Oo.
Bakit niyo po naisipan dito pumunta?
Kasi, ah, kasi maganda raw dito, ayos. Ah, maraming rides. May mga bata na uh, nakapagsaya.
Approved sa mga apo ni Mang Romel ang kanyang treat. When I got the chance na mag-sightseeing, napansin kong may mga kagaya rin ni Mang Romel at kanyang pamilya. Mga mommy, daddy, at kids na happy to bond. Maging ang white Christmas offering dito, hindi rin nila pinalampas. Kahit nga negative fifteen ang temperatura rito, ay syempre enjoy-enjoy din naman ako. All smiles with the snowman! Parang nagutom ako sa dami ng mga pinuntahan ko. Pero no worries, marami namang food stalls. Talaga namang bida ang mga bata tuwing Kapaskuhan. Kaya naman kapag ganitong panahon, samahan na sila sa mga all-in-one pasyalan kasama ang buong pamilya. I'm sure gagastos man o simpleng pamamasyal lamang, ang mahalaga ay kasama ang pamilya. Ano man ang trip ninyo mga kakape, sigurado naman akong sa Paskong Pinoy, walang hindi mag-e-enjoy.